Okay po, gusto ko lamang po sana mag-share ng isang karanasan na pwede nating pagdaanan, mapa-customer o mapa-mekaniko man. Itong karanasan na to eh medyo <laughs> napakahirap po talagang i-explain. Habang tayo'y gumagawa, yung tayo po ay maputulan ng tornilyo. So itong motor na to is magpapapalit lamang po sana siya ng gulong, naputol po yung tornilyo. So minsan po talaga nangyayari po na napakahirap pong i-explain sa may-ari ng motor na, "Sir, naputol yung tornilyo." Minsan sasabihin sa'yo, nung pumunta ako dito, hindi naman putol yan, kasalanan mo yan, ikaw ang nakaputol yan, pinwersa mo yan, kaya yan naputol. So napakahirap po talagang i-explain kasi hindi naman po halos lahat ng customer po talaga is maiintindihan tayo na yung ganyan pong pangyayari. Lalo na't iniingatan naman natin, sadyang mahina lang yung tornilyo o luma na kaya po naputol. So dito sa video na to, sinubukan naman po natin siyang bunutin, yun nga lang ayaw niya talagang mabunot. May iba pang paraan ng pagbunot ng tornilyo kagaya ng wine-welding, yun nga lang sa kasamaang palad hindi tayo marunong ng ganun. Pero sinubukan naman po natin siyang bunutin. So nung ayaw niya mabunot, ang ginawa po natin is pinatagos na lang po natin yung tornilyo. So ito pong video na ito is in example ko lamang po yung mga ganong pangyayari po. Talagang napakahirap pong mag-explain po sa may-ari ng naputol na tornilyo po talaga. Pero ito pong motor na to, napakabait po na may-ari nitong motor na to. Sa totoo lang, sabi ko sa kanya, "Sir, nakakahiya pong maningil ng labor kasi nagkaroon nga tayo ng disgrasya, parehas naman po natin hindi kagustuhan yan." Pero nag-abot po siya ng labor na higit pa po sa gusto nating singilin.
Okay, mamaya na.
Okay po, medyo malambot po talaga ang tornilyo nitong motor na to. Kanina, okay na siya eh. Ito po. So, ang ginawa na lang po natin dito, dahil ayaw pong mabunot nung tornilyo niya, ang ginawa po natin, binarya na po natin, pinalusot na lang po natin dun sa kabila. Bali, lusutan na lang po dyan yung tornilyo, tapos lalagyan na lang natin ng nut dun sa kabila. So, para humigpit, lalagyan na lang po natin ng nut sa kabila. Ito po, so bali kanina, kinakabit na po natin siya. Nung nilalagay na po natin yung tornilyo dito sa part na to, hinihigpitan pa lang po natin is naputol na din po. So, yun nga lang dito, medyo sinwerte tayo dahil kinaya natin siyang bunutin gamit yung easy out. So, bali binarya na natin siya sa gitna, tapos pagpihit naman po natin, palibasa nilangisan natin yung thread nito bago ikabit yung tornilyo, hindi naman siya ganong humigpit. Tapos, nabunot po natin gamit yung easy out. Po. So, medyo malambot po talaga yung kanyang mga tornilyo po. Ayan. Okay. So, bali dito, paglusot ng tornilyo, lalagyan na lang po natin ng nut sa kabila. Tapos, ito po yung naputol. Ayan. So, focus natin. Ayan. Binarya na natin sa gitna, nilagyan natin ng easy out. Ayan, nabunot na siya.